Yun no? Nabasa mo yung title at gusto mo ng keyboard before mag-Christmas? Uh, Sakto. Uh, wait lang. Sige, before Christmas, uh, December twenty-two. So, December two ngayon. Oh, December two ngayon. As in, ngayon, gagawin ko lang yung video para dito at may nagmimiyaw. Pero hayaan nyo na. Huwag nyo man pansinin yung miyaw. Ang pansinin nyo <laughs> kung gusto ng keyboard. At the same time, so, so sabihin na natin yung, eto, ito yung mga keyboard na mapapanalunan nyo. So, tatlong keyboard papamigay natin. Una ito, ano nga to? Aula. Ba't kasi walang ilaw? <laughs> Wait lang. Yan. Anong title nito? O basta Aula F two three eight seven. Na-unbox. Yan, na-unbox natin. Check nyo na. Balikan nyo yung video. Ah, yan, Aula. Ayun yung itsura. Again, yan yung itsura. Tapos, isa is, ano to? Zio lang, K six. Yan. Sagot natin yung shipping. Ah, this, this December lang, sagot natin yung shipping. Ako, akong bahala sa shipping kung saan ka man. At yung pinaka-last, palabas pa lang, uh, which is yung Raklam ang Pro Max. Legit, <laughs> legit meron talaga ganun keyboard. <laughs> Ito, no, kaka-order ko lang, kaka-order ko lang. Ito, Raklam, ano yun, um, ang Pro Max. Ayun, no, ito, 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 easy peasy. Ay, hindi, umorder nga ako sa ano eh. Umorder ako sa Raklam ang mismo. Ito, miyaw ng miyaw si Kulit. Gusto lumabas eh, pero hayaan nyo na siyang magmiyaw ng miyaw. Pero yan, ito, to, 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 to. Sakto dito kasi, ba't easy peasy? Hayaan mo na, di ako sa easy peasy nag-order. Dun mismo sa rack nag-order, pero ewan ko kung may difference yun. Ah, uh, yung video nun pagdating, gagawa tayo, pero pakita ko sa inyo yung itsura. Wait lang. Ang ingay ni Colette, teka. Okay, so game. Muntik na naman ako mag-record ng... Hindi na on yung mic. Ba't hindi naglo-load? Huh. Ayaw mag-load, min. Hindi ko alam kung bakit ayaw mag-load, pero... Saan mo, may lakad pa ako. <laughs> Mm-mm, mm-mm. Ayaw mag-load, pero lalagay ko na lang yung picture siguro dyan ng... Basta, basta... Ayun, to, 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 to. Ba't kasi yung pangalan niya, Raklam ang Pro Max?
Ano? May problema ba sa internet? Ba't mo... Naglo-load siya ng sobrang bagal. Anyway, so yan yun. Yan yun, yan yun pangatlo. So una natin niro-roll is itong Aula. Or una, si, sa top three, yung Aula, and then uh, yung Zio lang, yung K six number two, and yung sa grand prize this December is itong Raklam Ang Pro. Wait lang. So ito na nga. Uh, kung paano mapapanalunan, hindi to, hindi to swertihan. Pagalingan to this time. So, syempre nauuso, nag-break yung KathNiel, di ba? So, ang gagawin mo, na-ready ko na kasi baka mamaya may kumuha ng email. Yan, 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 yan. Yan, nakikita niyo yan, di ba? Yung email. jap pagtakhan dot katniel forever at gmail dot com. Isasend mo dyan yung video. Lagay na lang natin dyan. Baka, or lalagay ko na sa description. Mag-send, gumawa ka ng video na linya ni KathNiel. Kung, kung <laughs> linya ni, <laughs> linya ni Daniel, kung lalaki ka or babae ka, uh, ni Kat. Pero hindi, ikaw bahala. Kung gusto mong pagsamahin, walang problema. Kung gusto mo ikaw sila parehas, walang problema. So, uh, movie title. Movie title, yan. Tapos, uh, yung, yan, y- kung anong movie, tapos, uh, one minute thirty seconds to two minutes lang. Kasi, feeling ko may magsasend mga, mga ten to twenty, pero yan. Anyway, so one, one minute thirty seconds to two minutes. Huwag nyo naman sobrang habaan kasi medyo hindi na natin mapapanood yun if, if marami. Kung wala, wala naman masyadong magsasend, okay lang. Pero anyway, yan. Send, send nyo lang yung ano, video nyo. Tapos, uh, again, mapipili tayo sa December twenty-two. So again, sagot natin shipping. Uh, first, ako mamimili kung sino pinakamalupit na tingin ko, eh, nakapagbitaw ng talagang na, na, napukaw yung aking damdam. <laughs> Talagang malupit yung linyahan. Uh, tapos, top one, again, yung Raklam Ang. Tapos, pangalawa, yung Zio lang. And pangatlo is, or ganito na lang. Yung pinakamaganda, syempre, lap, lap, Raklam. Hindi, sige, sige, para mahirap. Basta yung top three ko, eto, yung Aula, top two, and then top one. Okay? So, good luck sa mga sasali. Sana mga malulupit yung linya. <laughs> Malulupit yung linya. Para kasi, di ba sabihin, kasi Christmas dapat talagang galingan nyo para makita nyo kung sinong nagmimiyaw na nagmimiyaw. Dito na natin tatapusin. Makulit si ano, kulit. Oh, sige na, babay na. Babu! Nilakad pa ako eh.